Nanakit ka ng estudyante. Kung teacher mananakit ng estudyante, huwag mo papaluin.
Mm.
Sabi mo siya nagkakaroon ng bakas.
Mm.
Hilahin mo dito, <laughs> yan o.
Aray!
Wala makikitang bakas na sinaktan mo siya, wala siyang pruweba. <laughs> Subukan mo sa classmate mo, sabihin mo dito ko, we, pruweba mo, wala naman eh.
<laughs>
<laughs> Hilahin mo yung ganito na, oh. Hilahin mong ganon. Kunwari si Renzo Campo.
Si Ma'am Flores, nagalit na rin siya
Di ba ang katanim ko ni Renzo Campo, hilahin mong ganon, mm, ganon mo.
Pakialam ko dun sa pangit na yun.
Iiyak yun.
Alam mo ba, gusto kong hugutin yung ulo niya, tapos lagay ko gawin kong kickball ball, tapos ganunin ko. Grabe, naiinis talaga ako. Toing! <laughs> Aray!
Dali, dali, dali.
Kulit mo talaga. Wow. Kita! Pero di mo lang. Ang galing mo dyan mamalo. Bakit ako, ha? Oy! Pinapalo ba kita?
Aray!
Pag
Wala, sakit nun.
Ay! Kawawa naman si hamster. Oy, oy.